Ano sira, sir?
Walang gas.
Gas? Ito, isalin mo yung gas ko para hindi ka na magtulak. Mabigat yan tinutulak mo eh.
Punta pa ako ano eh. Binangonan.
Alin?
Pupunta pa ako Binangonan.
Ah, bina, sa bayan ka pa pupunta?
Oo. Oh, awan lang ako.
Naku, malayo ka pa. Dito ka pa lang sa Tagpos eh. Hawakan mo dito, sir.
Ay, konti lang. Okay na po yan. Kahapon lang. Okay na po yan.
Dagdagan mo pa, sir. Kakapusin ka eh. Hindi ka aabot.
Okay na po yan. Nakakabanat na madali.
Sige pa, sige pa. Magtutulak ka ulit.
Okay na po yan.
Okay na?
Okay na po yan.
Itaas mo yung hose kasi may naiiwan na gasolina sa hose eh. Tapos pindutin mo. Okay.
Salamat, boss.
Sige nga, i-testing mo nga kung aandar na. May choke ba yan?
Nagamit ko na eh.
Oo.
Kaya na ako, boss. Salamat.
Ah, makakarating ka na niyan.
Salamat po.
Okay, ingat, ingat.
Salamat po.
Ingat pa, ingat.